Ay, hello po. Good evening. Ayan guys. Tingnan niyo guys. Pa-prank natin si Potchot. Tawagin natin. Pat! Halika dito, Pat. Hello. Ano, kakain na tayo? Kakain ka na? Kakain na si Potchot. Halika rito! Potchot! Bibigay ko yan kay ano, kay Bobo. Sige ka. Dito. Akyat dito. Yan. Kain ka na. Kain na. Kakain na yan. O, sige, subukan mo kumain dyan. Palo ka. O, sige. O, ano? Ha? Maghintay ka, ha? Hmm. Ano? Pagkakain, intay ni Mama. Hintayin si Mama, ha? Napakainin, ha? Okay? Kiss na sa Mama. Kiss na. Kiss na, baby. Kiss na, baby. Uy, nagugo. Ang totong. Pakakainin na kita. Yan. Uy. Uy, kala pakakainin na. Naghihintay po kasi yan guys na mag, ano, ibigay sa kanya. Hindi yan nandudukwang dyan. Ang bait po yan eh. Uy. Kakain na buso ko. Sige, kakain na nga tayo. Kawawa naman si Bobo eh. Potchot. Kakain ng patyutan. Kakain na. Yan, tapos pakainin. Uy, kakain na si Potchot. Ah, sige na nga. Sige na nga, kakain na nga. Uy, ay, kain na, kain na. Ayan, ubusin mo yan ha. Ubusin mo yan. Ayan guys. Mm-hmm, ubus na? Ayan guys, ayan. Ito si Bobo, kumain na naman ito guys. Ayan ang pagkain niya. Oh. Hindi niya naubos kasi busog na. Ay si Bobo. Ay Potchot. Ayun lang. Ayan guys. Ayan. Hello po. Good evening. Ayan po guys. Mabait po yung mga aso kong yan guys. Hindi yan yung nandudukwang. Lalo na si Potchot. Ang pinakamabait ng aso, si Potchot. Ayan guys, ang aking doggy. Si Bobo. Bo! Halika dito, Bo! Bobo! Bo! Hindi ka talaga marunong, no? Tinatawag ka man lumapit. Yan. Hindi marunong yan, guys. Ayan, oh. Pero si Potchot, pag tinawag mo yan, lapit yan. Pat! Pat! Potchot! Halika rito, baby, dali! Uy! Ay, busy siya sa pagkakain. Sige, kumain ka na. Ubusin mo yan. <coughs> Excuse me po. Yan. Uy, nagtatampo si Bobo. Hmm. Ano ang tinatampo mo? Eh, busog ka na nga. Ayun nga, hindi mo nga maubos yun eh. Yan.
<coughs> Excuse me po. Babo, para naman kawawang kawawa naman yung bobong niya. Isus! Puro inapi naman eh. Inapi ba? Hmm, inapi. Busog na busog ka na nga. Hmm. Oh, ano? Si Ate Patchot, oh. Inubos niya yung pagkain niya. Ikaw, hindi mo inubos. Yan, guys. Yan, guys. Salamat po. Ayan. Yan si Patchot nakain pa. Pat! Halika rito, bebe! Pat! Ayaw niya talaga lumapit. Nakain kasi siya. Yan, guys. Salamat po. Ayan. Thank you po sa mga viewers ko dyan. At mga subscriber. Ayan. Marami pong salamat. God bless. Bye.